Aries, mag-ingat sa mga bagong kakilala lalo na kung tungkol sa pera ang usapan. Iwasan ang mga mayabang na tao na maaaring magdala ng kalungkutan sa iyong araw. Mas mabuting umiwas sa mga ganitong sitwasyon. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan ay nagbabala laban sa mga hindi kaaya-ayang pakikipag-ugnayan. Taurus, iwasan ang mga usapang may tuksuhan tungkol sa pagmamahalan dahil maaaring magdala ito ng malas sa iyong buhay. Iwasan din ang mga diskusyon upang hindi ka malugmok sa kalungkutan. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan ay nag-aalok ng payo para sa pag-iingat. Gemini, iwasan ang pagbuhat ng mabibigat na bagay upang maprotektahan ang iyong kalusugan. Mag-ingat sa mabilis na pagtitiwala sa iba ngayong araw upang maiwasan ang pagkawala ng pera. Maging mapanuri sa mga makakausap mo buong araw. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan ay nagbabala tungkol sa mga posibleng panganib. Cancer, kung magbibiyahe ka ngayong araw, maging alerto at iwasang makipag-usap sa ibang tao habang nasa biyahe. Maging maingat din sa pagbibigay ng impormasyon sa mga bagong kakilala at iwasan ang labis na pagkain sa gabi. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan ay nagpapayo ng pag-iingat sa biyahe at kalusugan. Leo, huwag basta-basta magtitiwala kahit na sa mga matagal mo ng kaibigan upang makaiwas sa alitan. Umiwas din sa mga mag-aaya sa iyo na gumastos ng malaki ngayong araw. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan ay nagbabala laban sa mga mapang-akit na sitwasyon. Virgo, huwag magsalita ng pabigla-bigla ngayong araw, lalo na sa trabaho, upang maiwasan ang hindi inaasahang gastos. Maging maunawain sa mga naririnig upang hindi mawalan ng swerte. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan ay nag-aalok ng payo para sa mas maingat na komunikasyon. Libra, maging alerto sa iyong mga ginagawa, lalo na kung may kaugnayan sa pera, dahil baka mayroong nang-aagaw ng iyong kaalaman. Iwasan ang pag-inom ng alak buong araw para sa iyong kalusugan. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan ay nagbabala sa mga posibleng panganib sa iyong paligid.
Scorpio, maging maunawain sa trabaho at sa mga salitang maririnig mula sa mga kamag-anak upang mapanatili ang magandang relasyon. Iwasan ang mga usapang may kinalaman sa tukso ng pag-ibig o malaking kita upang makaiwas sa problema sa hinaharap. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan ay nagbibigay ng payo para sa mapayapang pamumuhay. Sagittarius, iwasan mo munang bumiyahe ng malayo ngayong araw upang maprotektahan ang iyong kalusugan. Mag-ingat sa mga pagkaing kakainin at sa mga lugar na bibisitahin. Maging mapanuri sa mga makakausap dahil maaaring malito ka at mawalan ng mahalagang bagay. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan ay nagpapayo ng pag-iingat. Capricorn, maging mapagmasid sa buong araw, lalo na sa mga hayop at sa mga usapang may bahid ng tuksuhan tungkol sa pagmamahalan. Mag-ingat sa biglaang pagbibigay ng suhestyon sa trabaho upang maiwasan ang mga lihim na inggitan na maaaring magdulot ng alitan. Mas mainam na manatiling tahimik at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig. Kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan ay nagbabala sa mga posibleng kaguluhan. Aquarius, haba-habaan mo ang iyong pasensya ngayong araw, lalo na sa pakikipag-usap. Iwasan muna ang malalayong biyahe upang maalagaan ang iyong kalusugan at mag-ingat sa paggasta ng pera. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan ay nag-aalok ng payo para sa katatagan. Pisces, iwasan ang pagligo ng matagal sa gabi at madaling araw upang maiwasan ang mga posibleng sakit. Huwag makipag-usap tungkol sa pera dahil may posibilidad na mautangan ka na hindi mababayaran. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan ay nagpapayo ng pag-iingat sa mga gastusin.